Tingnan natin kung buhay. So ayan, buhay na buhay na rin po itong Davao variety. Ayan. So nasa gitna po ito ng line ng ating vegetables. Ayan. So dito meron na namang sprouts. Ayan. So i-remove na rin po natin ito. Ayan. So, ayan. So ito na po yung ipapatuloy natin na patubuin. Magandang araw po mga ka-apple. So last time nag-upload po tayo ng uh, field grafting dito sa area. Ayan po yung mga apples. And then meron kasing natira dito na hindi nabuhay. So nag field graft po tayo ulit. And look. So ito na po yung result after a month siguro, or wala pang one month yata nung nag-graft po tayo. And ito po yung Wambugu natin na apple. Ayan. And uh, usual kasi kapag ka nag-graft po tayo, so dito sa may bandang rootstock meron talagang tumutubo. Ayan. Gaya nito. So ang ginagawa ko is tinatanggal lang po itong mga sprout kasi napaka um, competitive po nito ng nutrients. So imbes na uh, dito pumupunta yung nutrients sa ating graft, so dito siya. So ma-affect yung ating uh, variety na ginraft dito kapag ka walang uh, ka, kapag ka ma marami pong ganito or yung mga sprout. So usual po yan. Kaya napakaganda po. And then dito sa kabila, ganito, buhay na rin. And ayun, yun pa yung mga kukunan po natin ng uh, takip or cellophane kasi naglalagay po tayo niyan kasi para iwas dehydration ng ating scion. So ito, so yun, buhay na rin po itong ating Wambugu. Ayan. Ito naman. So ito yung field grafting. Nasa gitna po ng carrots yung ating mga fruit trees. And ito, titingnan natin kung buhay.
So ayan, buhay na buhay na rin po itong Davao variety. Ayan. So nasa gitna po ito ng line ng ating vegetables. Ayan. So dito meron na namang sprouts. Ayan. So i-remove na rin po natin ito. Ayan. So, ayan. So ito na po yung ipapatuloy natin na patubuin. So mga after two to three years, so establish na po, and then pwede na pong mamunga po yung ating mga apples. So yung iba, and so meron po talagang hindi ah, natanggal. So ito parang nag-die back. So i-regraft po natin ito. Ayan. Parang namatay po yung tip ng ating scion wood. So ito naman, ito po yung um, tatlong sanga na ating i- i-graft. So parang buhay po lahat yata. Ayan. So titingnan natin. O ayan, buhay. So ito naman. Ayan, buhay ulit. Oh. And this one ang last. Ayun. Buhay na buhay rin po. Ayan. So ito na naman yung mga sprouts. Tatanggalin natin itong mga sprouts. So huwag po natin kalimutan itong mga grafting tape. After po mag-establish na po ito, mga isang ay mga one month and then one to one and a half months, pwede na po natin itong tanggalin itong grafting tape. Ayan. So ayun pa, tatanggalan natin. Ayan. Yun lang, thank you.